Hello, Momshie!
Pani
Panibagong araw, panibagong mini vlog. So, for today's video, for today's ganap, samahan niyo ako sa aking gawaing bahay serye.
pag
Pasensyahan niyo na nga pala yung aking boses at ako nga ay minamalat ngayon. Diyos me! Hindi nga talaga ako nakaligtas sa usong-usong sakit na kumakalat nga sa panahon ngayon.
Diyos
Diyos me, at ako nga ay tinamaan. Hindi ko na nga pala pinapasok si Shane ngayong araw dahil hindi nga maganda ang kanyang pakiramdam at meron nga siyang iniindang sakit.
It
Sinimulan ko na nga muna itong aking gawaing bahay sa paghugas nga ng plato dahil eto pa nga yung aming ginamit ngayong umagahan.
dahil
And after ko na nga makapaghugas ng plato ay lumabas nga muna ako at bumili nga ng aming uulamin.
then sin
Since paa nga ng manok yung napupusuan kong lutuin ngayon, kaya naman inagahan ko nga talaga ang bumili.
para
Para habang gumagawa nga ako ng iba pang mga gawaing bahay ay papakuluan ko na nga at papalambutin. Dito nga pala ako palagi bumibili sa may G P U na suking-suki nga yung mga taga-Tambisaan.
Diyos
Me, at bonus na nga yung mga tindero ditong napakagwapo.
uy
Sana all, opa. At bukod nga sa mga gwapo sila ay hindi pa nga talaga sila masusungit.
uy
Uy, mga taga-Tambisaan, alam niyo na, charis. So ayun, pagka-uwi na pagka-uwi ko na nga dito sa bahay ay sinalang ko na nga muna yung paa ng manok para palambutin.
at
Habang nakasalang na nga yung paa ng manok ay inintindi ko na nga muna itong aking mga tupiin.
Diyos
Smith, isang linggo na nga ata ito sa sampayan at hindi ko pa talaga ito natutupi. Smith, mga mawe, sa mga video ko ay ganito't ganito lang talaga ang mapapanood nyo. Tinatamad nga talaga ako sa pagtutupi. At alam ko ay maraming mga mami na nakaka-relate sa akin dyan. Kaway-kaway naman. So bago ko pa nga simulan yung aking pagtutupi ay inuna ko nga muna ang paglilinis nga ng bahay.
in
Inuna ko na nga muna ang linisin itong table nga ni Shane.
at
Ewan ko nga sa batang to ay napakakalat ng kanyang table.
bol
Linis na nga rin siya kahapon dito pero ewan ko ba kung bakit nga makalat ulit. Napainom ko na nga ng gamot tong batang to at ayan ay nagiging hyper ulit at maganda-ganda na nga rin ang kanyang pakiramdam.
Diyos
Me, at parang walang iniindang sakit, panay nga ang cellphone.
pena
Na-check up ko na nga pala siya kahapon sa doktor at naresetahan na nga siya ng kanyang gamot. Dahil tinamaan na nga rin siya ng ubo at sipon at meron pa nga siyang sinat. Isa nga rin talaga sa masasabi ko sa nagpapahirap nga din ng ating loob yung pagkakaroon nga natin ng sakit.
lalo
Lalo pat dalawa na nga kayo merong iniindang sakit.
it
Ika nga ng iba, di bali na nga daw mahirap ang buhay basta wala daw dinaramdam na sakit.
di mo na nga
Nga alam kung paano mo pagkakasyahin yung budget nyo nga sa araw-araw.
at
Dadagdag pa talaga sa gastusin ang gamot.
os
Siya at balik na nga muna tayo dito sa aking mga ginagawa. After ko na nga makapagligpit ng mga kalat-kalat ay nagwalis na nga ako Dito sa aming sahig.
Araw-araw
Araw ko talaga itong winawalis dahil dito nga naglalatag si Shane ng foam.
mas
Gusto pa nga niya dito matulog kesa nga sa papag namin. Kaya araw-araw ko talaga dapat itong walisin at araw-araw ko nga rin itong nilalampasuhan. Nakatapos na nga ako sa aking paglilinis at oras naman nga sa pagtutupi ng mga damit.
nag
Naglilinis nga muna ako ng bahay bago nga ako makapagtupi ng mga damit.
dahil
Dahil mas komportable at mas sinisipag nga ako magtupi ng damit kapag malinis nga itong aking sahig. At ayoko rin talaga ilatag yung foam kapag nga madumi at maaligasgas nga yung sahig.
dahil
Kapag nilatag mo nga ito sa madumi ay madudumihan nga rin yung cover ng foam.
at
Mahirap na nga rin yan ibalik sa foam kapag nalabhan na nga yung kanyang cover.
o diba?
Tinatamad lang ang peg? Charis. So ayun at meron na naman nga akong pa-intro. Bago ko na nga pinagpatuloy ang pagtutupi nga sa mga damit ay niligpit ko na nga muna itong mga hanger dahil parang pakiramdam ko ay sagabal at makalat. Charis. So eto na nga at tuloy-tuloy na nga yung aking pagtutupi at wala na nga talagang e-eksena pa. Medyo natatagalan kasi ako sa pagtutupi dahil iniba-iba ko nga yung aming mga damit. Dahil magkaiba-iba nga rin kami ng lagayan. Iniba-iba ko nga talaga yung lagayan ng aming mga damit dahil ako nga ay napeperwisyo kapag ako nga ay hinahanapan.
Diyos
Me, bukod sa dinaanan ng bagyo yung aming damitan ay parang stranger pa nga sa bahay at di alam kung saan nakalagay. Kaya binukod-bukod ko at pinagkanya-kanya nga ng mga lagayan yung aming mga damit para kapag hahanapin nila ay doon na lang din nila makikita. At kapag magulo nga yung damitan nila ay sila na nga lang din ma-stress sa buhay nila. Diyos me mga mawe, at sawa na nga rin ako ma-stress sa gano'ng eksena.
Charis.
Diyos me, sa mga oras nga na yan ay gusto ko na nga rin matapos yung aking pagtutupi. Hindi pa nga nangangalahati pero ako'y nagsasawa na.
P
Minsan na nga lang din sipagin sa pagtutupi pero pinagsasawaan nga kaagad.
Charis.
Pagkatapos na pagkatapos ko na nga makapagtupi ng aming mga damit ay sa wakas at natapos din. Hinango ko na nga muna itong paa ng manok para nga hugasan.
Malambot
Malambot na malambot na nga ito at kapag kinain mo na nga ito naghiwalay na nga sa kanyang buto. Adobo nga yung pagluto ko dito pero hindi nga spicy. Kumakain naman si Shane ng spicy chicken feet pero sa pagkakataong to parehas nga kaming may ubo at bawal.
nung
Nung naluto na nga yung aming ulam ay kumain na nga rin kami ni Shane. Tara mga mawe, kain tayo. Salamat po ama sa mga biyaya.
so
So bali fast forward na nga ang video to at kinahapunan na nga ang ganap na to. Tinawagan nga ako ng post office at nandito na nga daw yung national I D ni Shane.
kaya
Kaya naman pinauwi ko na nga muna si housemate para nga ipag-drive ako.
nasa
Sa trabaho na nga siya sa mga oras na to at hindi na nga siya umuwi sa bahay at doon na nga sila kumakain sa kanyang trabaho.
pagkadating
Pagdating ko na nga dito sa may barangay ay hinanap ko na kagad yung post office pero sarado.
kaya
Kaya naman nagtanong na nga ako dito sa kabila kung bakit nga sarado yung post office.
ang
Sabi nga niya ay nasa labas daw at nagla-lunch pa. At nakalimutan kong alas dose nga pala ang mga oras na to.
After na nga namin makuha yung national I D ni Shane, umuwi nga kaagad ako at pinainom ko na nga ng gamot ang batang to.
To.
Medyo mainit na naman nga ang batang to kaya tinem ko na kaagad at pinainom na nga ng gamot. Ko na nga siya dyan ng orange dahil natutuyo nga daw ang kanyang lalamunan.
Kain
At maya't maya ko na nga pinapainom ng tubig.
Big.
Kinagabihan naman ay bigla na nga kaming nagutom. Maaga nga kaming nakapaghapunan kanina pero mga alas diyes nga ng gabi ay nakaramdam nga kami ng gutom. At buti na lang ay nandito yung Uncle Fred's Food House to the rescue.
Et.
Ito nga pala yung pinaka bestseller ngayon dito sa amin.
Din.
Dinadayo nga ito ng mga tao dito sa amin dahil sa kanyang napakasarap na java rice with fried siomai.
Buk.
Bukod sa masasarap na mga menu nila dito ay yakang-yaka sa bulsa at very affordable talaga. Ito nga pala yan matatagpuan sa May Bantod, Barangay Manok-Manok at sa gilid nga lang din siya ng kalsada.
Diga. Da.
Ito nga pala yung in-order ni Shane at sixty-five pesos nga lang yan. At ito nga pala yung in-order ko, Sigmay Sisig na siomai. Sa halagang seventy-five pesos ay may sisig na siomai ka na at may java rice pa.
May.
Nako, at sa sauce pa nga lang yan ay panalong panalo na. At eto nga pala yung in-order ni housemate at ayaw nga daw niya mag-rice.
At.
At hanggang dito na lang muna yung aking ganap today. At abangan pang susunod kong i-upload. Thank you for watching. Bye!